Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Arnie Teves dinampot na sa Timor Leste. Kampo nito nanindigang illegally detained at kidnap ang dating mambabatas.
DOJ handa nang pauwiin si Teves sa bansa. Maybahay naman ni Roel Degamo umaasang makakamit na nila ang hustisya.
AFP Chief of Staff General Brawner iginiit na walang mangyayaring kudeta sa ilalim ng kanyang pamumuno.
Di umano'y price menu na ginagamit ng BI sa kanilang pag-export ng pera sa mga mag-a-apply ng tourist visa extension, PIimbestigahan sa Senado.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Miyerkules, Kabrigada, May 28, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, dinampot na si expelled Representative Arnulfo Arnie Teves Jr. sa Timor-Leste. Ito ang kinumpirma ng kanyang abogadong si Attorney Ferdinand Topacio. Anya, hinuli si Teves alas 8 kagabi, oras sa Timor-Leste. Maliban kay Teves, dinampot din ang kanyang abogadong si Dr. Hao Serra. Sa ngayon, nakadetain silang dalawa sa pasilidad ng Interior Ministry ng Timor-Leste. Si Teves, mga kabrigada, ay naharap sa kasong murder dito sa Pilipinas para sa pagpatay kay Governor Roel Degamo.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, iginigiit ng anak ni dating Congressman Arnie Teves si Axel na kidnap ang nangyaring pag-aresto sa kanyang ama. Sa nakapost na video nito online, sinabi nitong nakidnap ang kanyang ama bandang alas 8 ng gabi, oras sa Timor-Leste. Ayon pa sa kanya, puwersahang dinakip ito ng walang legal na dokumento at wala ring warrant. Dumating lang daw basta ang mga immigrant officers at puwersahang dinala ang dating mambabatas. Binigyan din pa nito ng a little harm ang kanyang ama maging ang lawyer nito. Dahil dito, panawagan ng kanilang pamilya sa UN Human Rights na tulungan sila sa nangyari. Nabanggit din sa video na dapat ay namumuhay ng mapayapa sa Timor-Leste ang kanyang tatay kasunod ng ruling ng korte doon. Sa huli, nanindigan si Axel na illegally kidnapped at illegally detained ang dating kongresista.
They just picked him up without documents, without warrants, or any form of legal documents. They just came in forcefully. They took him out forcefully. The Timorese court ruled in favor of my father. So supposed to be, he should be in Timor, living peacefully and safely. He was illegally kidnapped and is now illegally detained, together with his lawyers.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, inihintay pa rin ng Philippine Department of Justice ang opisyal na komunikasyon mula sa counterparts sa Timor-Leste hinggil ho sa ginawa nitong pagdampot kay dating Congressman Arnie Teves. Sa isang pahayag, sinabi nilang wala pa silang alam sa dahilan kung bakit hinuli si Teves. Sa kabila nito, handa raw ang DOJ sakali mang i-extradite or mapapauwi na si Teves dito sa Pilipinas. Kakaharapin nito ang murder case hinggil sa pagpatay kay late Negros Oriental Governor Roel Degamo. Wini-welcome din nila ang tila'y pagbabago ng posisyon ng Timores government sa kaso ni Teves at ang hakbang naman nito, mga kabrigada, para hindi i-welcome ang dating mambabatas sa kanilang bansa. Una na kasing nag-request ang extradition ng government ng Pilipinas para binasura nito ng Korte ng Timor-Leste. Kung maalala, ginawa ang pagdampot kay Teves ilang araw matapos muling ipagtibay ng Pilipinas ang commitment nito na suportahan ang bid ng Timor-Leste na maging opisyal na bahagi ng ASEAN.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naniniwala ang may bahay ng pinaslang na si late Governor Roel Degamo na ang ginawang pag-aresto kay dating Congressman Arnie Teves ay isang significant step toward justice. Sa isang pahayag, sinabi nitong hindi lamang ang pamilya nila ang makakakuha ng hustisya, kundi pati na rin ang buong Negros Oriental. Anya pa, magsisilbi raw itong paalala na walang sino man ang nakakaangat sa batas. Muli rin itong sinariwa ang umano'y kakilakilabot na video noong 2023 kung saan pinasok ng mga armadong kalalakihan ang isang compound at walang habas na namaril.
Umahataw. Brigada Balita Nationwide.
Samantala, mga kabrigada, sa iba pang mga balita, ang Pangulong Marcos kumpiyansang maisasakatuparan ang 20 pesos na kilo ng bigas hanggang 2028. Yan ang balita mula Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Watch me sustain it. Ito ang buong kumpiyansang pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. hinggil sa kanyang programang 20 pesos na kada kilo ng bigas. Tugon ito ng Pangulo sa mga kritiko ng programa na nagsasabing hindi ito masusustain dahil pampapogi lang daw ito ng administrasyon. Ayon sa Pangulo, hindi ito simpleng palabas o pampapogi kundi bahagi ng mas malawak at estratehikong plano para gawing abot kaya ang presyo ng bigas para sa mga mamamayang Pilipino. Target na maipatupad ng administrasyon ang programa hanggang taong 2028. Ayon sa Pangulo, natukoy na ng gobyerno ang mga paraan upang maisakatuparan ang programa hanggang sa pagtatapos ng kanyang termino.
Kabilang dito ang pagbibigay ng subsidiya at ang pakikipagkasundo sa iba't ibang bansa upang mapako ang presyo ng bigas sa pandaigdigang merkado at maiwasan ang biglaang pagbabago nito. Samantala ngayong araw, nag-inspeksyon din si Pangulong Marcos sa warehouse ng NFA sa San Ildefonso, Bulacan upang tingnan ang proseso ng pagbili ng palay mula sa mga magsasaka. Nakipag-usap din ito sa mga magsasaka kung saan ipinarating nito ang mga programa ng pamahalaan para sa kanila. Ayon naman kay NFA Administrator Larry Lacson, bumibili sila ng fresh na palay sa halagang 19 pesos sa kada kilo at 24 pesos naman sa tuyong palay. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga alternatibong ruta naman na maaaring gamitin ng mga motorista sa panahon ng EDSA Rebuild, inilabas na ng MMDA. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inilabas na ng Metropolitan Manila Development Authority ang listahan ng mga lansangan na maaaring gamitin ng mga motorista bilang alternatibong ruta sa oras na magsimula na ang EDSA Rebuilding Project sa June 13 at makikita ito sa mismong Facebook page ng ahensya. Ayon sa MMDA, inaasahang makakaranas ng mabigat na daloy ng trapiko sa kahabaan ng EDSA sa kasagsagan ng pagkukumpuni nito kung kaya't pinapayuhan ng mga motoristang babagtas dito na dumaan na lamang sa mga itinalagang alternatibong ruta. Paiiralin din sa EDSA ang odd-even scheme kung kaya't may araw lamang na pwedeng dumaan ng mga sasakyan dito. Inaabisuhan din ng mga motorista na gamitin rin ang Mabuhay Lane. Kaugnay nito, patuloy ang road and sidewalk clearing operations ng MMDA upang tanggalin ang mga obstruction kabilang na ang mga illegal na nakaparada at mga nagtitinda sa mga bangketa at gilid ng mga kalsada na nagiging sagabal sa daloy ng trapiko sa mga alternatibong ruta, lalo na sa Mabuhay Lanes na daraanan ng mga motorista. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, General Brawner naman iginiit na walang mangyayaring kudeta sa ilalim ng kanyang pamumuno sa Hukbong Sandatahan. Brigada CATH AUSTRIA, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na mananatiling tapat ang militar sa konstitusyon at sa chain of command kasabay ng paggigiit na walang magaganap na kudeta habang siyang namumuno sa hukbong sandatahan. Binigyang diin ni General Brawner ang profesionalismo ng sandatahang lakas at ang patuloy nitong pagsusulong ng reforma, pananagutan at disiplina sa loob ng organisasyon. Buo rin anya ang tiwala niya sa integridad, pagmamahal sa bayan at profesionalismo ng mga sundalo.
Binalaan ng AFP Chief ang mga patuloy na nagpapakalat ng disinformation at kaguluhan na ang ganitong mga hakbang ay sumisira sa institusyong nagsisilbing tagapagtanggol ng bayan. Hinimok din niya ang publiko na maging maingat sa pagtrato sa mga sensitibong usapin kaugnay sa pambansang seguridad at pag-alam ng totoo laban sa mga walang basehang akusasyon. Muli rin niyang pinagtibay ang pangunahing misyon ng AFP sa pagtatanggol sa mamamayan, pagpapanatili ng kapayapaan at pagbabantay sa bayan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang pagtutol umano ng maraming Pinoy sa pag-aresto kay dating Pangulong Duterte, bunga raw ng malawakang disinformation. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Naniniwala si House Deputy Minority Leader France Castro na ang malawakang fake news machinery ang nasa likod ng pagtutol ng publiko sa pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pinuna ni Castro ang resulta ng Pulse Asia Survey kung saan lumabas na 58% ng mga Pilipino ang hindi sang-ayon sa pag-aresto sa dating Pangulo. Sinabi ng kongresista na massive fake news at disinformation campaign ang dapat na sisihin kaya napaniwala ang publiko na mali ang pag-turnover ng gobyerno kay Duterte sa International Criminal Court. Sinasalamin din anya ng survey kung gaano kaepektibo ang disinformation para makumbinse ang mamamayan sa mga maling balita. Gayunman, iginiit ni Castro na ang mga survey ay hindi indikasyon na walang pananagutan ang dating Pangulo. Nagpapakita lamang umano ito ng matagalang epekto ng maling impormasyon at propaganda na layong linlangin ang mga Pinoy kaya hindi dapat hayaang manaig ang kasinungalingan. Sa naturang survey ay nabatid na mayorya ng respondents lalo na sa Mindanao ang tutol sa pag-aresto kay Duterte at sa paglilitis ng ICC na nakapagtala ng 96%. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, di umano'y price menu na ginagamit ng BI sa kanilang pag-extort ng pera sa mga nag-apply ng tourist visa extension, paiimbestigahan dyan sa Senado. Brigada Maricar o Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaiimbestigahan ni Senadora Imee Marcos sa nararapat na komite ng Senado ang di umano'y maanomalya at corrupt practices ng Bureau of Immigration sa pagproseso nito ng tourist visa extension sa mga foreign nation. Sa isang social media post, ibinulgar ni dating BI Associate Commissioner Attorney Gilberto Repizo na napag-alaman niyang merong ginagamit na price menu ang mga ito para sa kanilang mga parokyano. Pumapalo naman mula 15,000 hanggang 70,000 Pesos ang halaga ng pinapabayad ng mga ito sa mga aplikante. Depende nga sa haba ng extension na kanilang nais. Ayon kay Marcos, mahalagang masilip at maimbestigahan ito upang hindi na nga makaapekto sa kita ng bansa at maging sa tiwala ng publiko sa integridad ng mga institusyon ng gobyerno. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortas ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si DFA Secretary Manalo nasa Japan para sa Future of Asia Forum at Bilateral Talks. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Dumating na sa Japan ngayong araw, May 28, si Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo para sa 3 araw na working visit. Sa kanyang pagbisita, isa si Manalo sa mga pangunahing tagapagsalita sa Future of Asia Forum na inorganisa ng isang Japanese media group. Tatalakayin umano ang mga isyong kinakaharap ng Asia-Pacific region sa gitna ng tumitinding geopolitical tension. Bukod sa forum, nakatakdang makipagpulong si Manalo kay Japanese Foreign Minister Iwaya Takeshi upang palakasin ang kooperasyon ng Pilipinas sa Japan, lalo na sa usapin ng seguridad at ekonomiya. Ang working visit naman ay bahagi ng pagpapatuloy ng mga napagkasunduan nina Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at Japanese Prime Minister Ishiba Shigeru noong April. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, karagdagang 30,000 na mga food packs, mga kabrigada, ipinadala ng DSWD sa mga residenteng apektado ng baha sa probinsya ng Maguindanao. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpapatuloy ang pagresponde ng Department of Social Welfare and Development o DSWD para matulungan ang mga pamilyang apektado ng pagbaha sa Maguindanao Province. Bilang tugon sa epekto ng malakas na ulan at pagbaha, inatasan na ni DSWD Secretary Rex Gatchalian ang field office nito sa Soccsksargen na agad na mag-deliver ng 30,000 na mga kahon ng food packs para sa naturang probinsya sa BARMM. Ayon kay DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao, dahil sa kanilang round-the-clock response, mabilis na naipadala ang tulong. Una nang sinabi ng DSWD na umabot na sa 4 million pesos ang halaga ng humanitarian assistance ang naipamigay nito. Ani Dumlao, inaasahang magpapatuloy ang pagtaas ng bilang kasabay ng pagkalap pa ng mas maraming impormasyon at dagdag na datos sa simultaneous disaster response efforts sa mga apektadong lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ating health news, ano nga ba ang sanhi ng vulvar varicositis sa mga buntis? Ang vulvar varicositis o varicose veins ay tumutubo po sa paligid ng ari ng buntis. Karaniwang sanhi nito ang pagtaas ng blood volume at pressure sa pelvic area, pati na po ang hormonal changes na nagpapalambot naman sa mga ugat. Hindi lang sa binti ito nagkakaroon, kundi pati na rin po sa private area. Para maiwasan ito, iwasan ang matagal na pagtayo, magpahinga ng nakataas ang paa at maglagay ng cold compress sa apektadong bahagi. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.